Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ah, Tay, papaliwanag po ko, Tay, kasi...
Anong mahal-mahal?
Ay, tama na.
Kahit sinong mahalin mo sa dalawang yan, parehas mong sasaktan yan.
Pasensya na po.
Pumasok ka nga dito! Pumasok ka doon! Pumasok ka!
Bagong araw na naman. At tulad ng dati, nasa tabi ko si ate. Masaya, magaan. Wala akong ideya na unti-unti nang magbabago ang lahat.
Hindi kayo yung pagwawalis mo ang tamlay, parang ikaw.
Ate, ano ba ang aga-aga nang bubuli ka na?
Ito naman, parang hindi na nasanay sa akin.
Maepal ka kasi.
Oo, ano naman yung ingay nyo? Aga-aga pa eh. Pati pa kapitbahay natin, mabulabog nyo yan.
Ito kasi si ate.
Nasar ko lang, Tay.
Sabi talagang dalawa. Ano, tapusin nyo na yan ha. Baka may mga pasok pa kayo.
Ay, nga pala, Tay, may papakilala pala ako sa inyo soon.
Ate ah, sana pogi yan ah.
Ito naman, puro pogi.
Siyempre.
Si Nika, mukha rin tong pogi eh. Wala akong pakialam sa pogi-pogi na yan. Ang importante, mabuti asal. Matino. Tandaan nyo yan. Parang ako. Matino.
We.
Tino lang.
Matino daw.
Matino.
Matino lang.
Bahala nga kayo dyan. Oh, bilisan nyo na dyan ha. Baka may mga pasok pa kayo.
Sige, Tay. Bilisan mo na dyan. May pasok ka pa.
Ate, ano ba? Ito na nga eh.
Tagal ah.
Ito na nga, binibilis na na.
Tay, Nika, si Michael mo po pala.
Good afternoon po, Tay Meryong.
Ate, ayun pala yung kinukwento mo.
Hi, ikaw pala si Janica.
Ah, opo.
Ganda pala ng kapatid mo, no?
Oo, maganda talaga yan. Mana sa akin.
Thank you.
Eh, hindi. Mas maganda pa rin kaysa sa'yo eh.
Eh, ewan ko sa'yo. Kuha mo na ako tubig ah.
Ah, sige.
Kwentuhan mo na kayo dyan.
Sige po, ate.
Alam mo, mas maganda ka kaysa sa ate mo.
Hindi po ah, mas maganda pa rin si ate.
Hindi, mas maganda ka nga. Pero, huwag ka na lang maingay. Huwag mo na sabihin sa akin. Ate na lang eh. May boyfriend ka na ba?
Ay, wala pa po. Kakaitin ko pa lang po kasi baka magalit si tatay.
Hmm. Basta, pagka gusto mo na magka-boyfriend, sabihan mo lang ako.
Pre, grabe. Yung kapatid ni Catherine, sariwang-sariwa. Fresh na fresh.
Loko-loko. Joke ba yan?
Hindi nga. Pustahan tayo. Pagsasabayin ko yung magkapatid. <laughs>
Di ba masama yun, pare?
Ano ka ba? Easy ka lang. Game 2 eh. Ako bahala.
Wala naman ako magagawa eh. Sabayan ko na ng trip mo.
Basta, pinagpustahan natin ha. Matik na yan. Alam mo na kung sino mananalo.
Paano kung hindi? Paano kung hindi?
<laughs> Eh di kapag talo ko, di talo. Pero malabo to. Malabo to matalo.
Okay.
Ano? Mamaya na lang. Kita tayo.
Sige.
Sige, una ako. Ingat.
Hindi ko alam na pinag-uusapan pala ako, na ginagawang laro ang puso ko.
Hello, Janica. May dala nga pala ako. Para sa inyo to. Chocolate.
Ay, nasa kwarto po si ate. Gusto mo po tawagin ko.
Huwag na. Huwag na tawagin yun. Lalabas naman ang kusa yun. Kamusta ka?
Ayos lang po.
Janica, mahilig ka ba sa mga jokes?
Mahilig naman, kuya.
Meron kasi akong <laughs> tatlong jokes.
Sige, ano ba yun?
Joke, joke, <laughs> joke. Hindi, joke lang. Ayun nga. Gusto mo kapag minsan wala kang ginagawa, pasyal-pasyal tayo.
Ay, hindi po kuya. Baka magalit si ate.
Huwag kang mag-alala, hindi naman malalaman ng ate mo.
Oh, andito ka pala.
Ah, oo, kakarating-rating ko lang po ka.
Anong ginagawa mo dito? Pabigla-bigla ka naman.
Oo nga eh, para surprise ka.
Ah, sige po ate. Maiwan ko po muna kayo.
Ah, sige.
Ano, kailan tayo lalabas?
Ikaw.
O ngayon na, gusto mo, labas na tayo rito.
<laughs> Tara na, labas na tayo.
<laughs> Eh, punta tayo dun sa maganda, meron akong alam.
May sagasaan ko kanina. <laughs> May joke ako. May joke ako. Hindi ko natuloy yung kanina. Tatlo yun eh. Sunod-sunod. <laughs> Joke, joke, joke. Gusto mo ulit?
Sa bawat hawak niya, sa bawat biro, sa bawat sulyap, pakiramdam ko may nagkakagusto sa akin. At matagal ko nang hinahanap yon.
Anong pinag-usapan niyo?
Ah, ano po ate, wala lang po.
Wala lang. Ba't kayo nagtatawanan?
Wala po ate, may inano lang po siya, may jinok lang po siya.
Baka sa mapunta yung biruan niyo na ganyan ah. Sa susunod ay akong makikita kung ganyan kayo.
Ah, sige po ate. Sorry po.
Napapansin na ako ni ate. At hindi ko masabi ang totoo. Paano ko aaminin ang isang pagkakamaling ako mismo ang bumitaw?
Thank you, Nay.
O pare, oh, toppings mo muna.
Oh? Ihanda mo na pera mo, pre. Isang hakbang na lang. <laughs>
Pare, sobra ka na.
Ano ka ba? Relax! Game 2 eh. Alam mo naman tayo eh.
Sigurado ka ba dyan?
Sure na to. Malapit na malapit na. <laughs>
Ibang klase ka talaga.
Kilala mo naman ako eh. Ano? Ito na ako.
Ano pa nga ba?
Kat.
Oh, ikaw yung kaibigan ni Michael, di ba?
Ako nga. May sasabihin sana ako sa'yo tungkol sa boyfriend mo.
Oh, ano yun?
Pinagsasabay ko yung dalawa ni Michael eh.
Pinagsasabay niya kaming dalawa?
Oo, wag ka lang sanang maingay na ako nagsabi sa'yo. Nagpustahan kasi kami ni Michael na pagsasabayin kayong dalawa magkapatid, kayo ni Janica. Sige, baka maabutan pa ako ni Michael. Huwag ka na lang maingay ah.
At hindi nagtagal, nalaman din ni ate ang nililihim namin ni Michael.
Janica, totoo ba?
Na ano, ate?
Na may nangyari sa inyo ni Michael?
Ha? Wala yun. Hindi yun totoo.
Huwag ka na magmaang-maangan. Alam ko na yung totoo. Umamin ka na!
Ate, ano ka ba? Hindi yun totoo.
Huwag mo nga ako hawakan!
Ano ka ba? Mas papaniwalaan mo pa ba yung iba kaysa sa akin?
Ate mo ako! Bakit mo ako gaganunin?
Ate, hindi ko naman sinasadya eh.
Huwag mo ako hawakan!
Ate!
Hindi ko alam gagawin ko sa'yo.
Ate, ate, aminin ko na. Ate, hindi ko po sinasadya. Pinilit niya lang po ako.
Ako na tong nagsasakripisyo. Ako pa tong sasaktan mo?
Ate, hindi ko naman po sinasadya eh. Ate! Ate!
Sinubukan ko makipagkita kay Michael upang tapusin ang lahat pero iba ang nangyari.
Han, tara na! Tara.
Oh, ba't andito ka? Di ba sabi ko sa'yo magkita na lang tayo? Baka makita tayo ng tatay ko.
Hindi yan. Eh, ang tagal-tagal mo na ako eh. Oh, chance kita eh.
Hoy, tarantado ka! Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ah, Tay, papaliwanag po ko, Tay, kasi siya po talaga.
Hindi ka naman kailangan paliwanag eh.
Tay!
Pinagsasabay mo yung anak ko?
Hindi po, Tay, siya po talaga yung ano ko, mahal ko.
Anong mahal-mahal?
Tay, tama na po.
Kahit sinong mahalin mo sa dalawang yan, parehas mong sasaktan yan eh. Una pa lang, wala na akong tiwala sa'yo eh.
Tay!
Ha?
Tay!
Pasensya na po.
Mas ka nga dito! Pumasok ka doon! Pumasok ka!
Ate!
Oh, ano nangyari?
Si tatay eh.
Catherine, alam mo ba yung ginagawa ng kapatid mo? Yung jowa mo! Jowa rin ng kapatid mo!
Ate, si tatay kasi hindi ako pinagpaliwanag eh.
Oo pa. Alam ko na yun. Pinagsabihan ko na siya.
Oh, eh nag-usap na pala kayo ng ate mo eh. Ba't tinuloy mo pa rin?
Di mo naman po kasi ako pinagpaliwanag eh.
Eh ano yung nakita ko? Magkayakap pa kayo.
Kaya ako lang naman po siya pinatawag dito para tapusin na po yung relasyon namin eh. Kaso po bigla po siyang yumakap eh.
Tay, pagpasensyaan niyo na po. Pero pinag-usapan na po namin to.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo eh. Dalawa na lang kayong anak ko. Ako na lang yung kasama niyo sa buhay. Matinong ama naman ako. Bakit napunta kayo sa maling lalaki? Mga anak, alagaan niyo yung sarili niyo. Pag nawala ang tatay niyo, kayo na lang dalawa magtutulungan.
Sorry tay, parehas lang po kami na biktima.
Hayaan niyo na yun. Importante, maging maayos ulit kayong magkapatid. Basta ipangako niyo ha. Huwag na kayong iibig sa maling lalaki.
Opo, Tay.
Opo.
Hayaan niyo na yun.
Oh, ba't gising ka pa? Gabi na. Ate, sorry ah. Sorry talaga. Ano ka ba? Okay lang yun. Hayaan mo na yun. Tsaka lalaki lang yun. Ang importante, tayong dalawa. Tsaka, i-take as lesson na lang natin yun na huwag natin hayaan na ang lalaki yung sisira sa ating dalawa. Ano ka ba? <laughs> Kaya nga dito.
Niyayakap ako ni ate. At doon ako tuluyang bumigay. Hindi ko deserve ang kapatawaran niya, pero binibigay pa rin niya dahil kapatid ako at mahal niya ako.
Basta.
Okay naman.
<laughs> Panalo ka, ba't ang lungkot mo?
Kaya nga eh, kasi hindi ko inaasahan na ganun yung mangyayari.
Panalo ka pero masaya ka ba?
Yun nga iniisip ko eh.
Hindi na naman sa'yo pare. Hindi lahat ng bagay pwede mong gawin sabay.
Hindi ko inaasahan na ganun. Na-jombag pa ako ng airpot nila.
Wala naman tama eh oh. So iti pa din.
Kaso nga lang,
Aso nga lang ngayon, biyak ang poso.
dalawa pa silang nawala. Ay,
Pustahan-pustahan ka pa kasi nalalaman.
hindi ko akalain na yung simpleng game natin eh, mauuwi sa ganito.
Oo. Labo mo eh, no? Laro lang yun sa'yo? Seryoso ka talaga?
Oo, pero wala eh, nahulog kasi ako rin sa kapatid.
Alam mo ako pare oh. Walang jowa. Talo, pero masaya. Diba? Ang cute mo rin pala malungkot. <laughs>
Okay. Okay yan, pare.
Siguro, magiging leksyon na sa akin to.
<laughs> Ay, nako. O siya. Ngayon na ako.
Sige, ingat ka, ingat.
At ako naman yung may kikitain. Ay.
Ingat, ingat.
Si Michael, mag-isa na. At siguro doon niya mararamdaman ang sakit na iniwan niya sa amin.
Hello po. Ako si M.
Hello po. Ako po pala si Janica.
Catherine po.
Jana!
Meryong po at kami po ang
ETR Films!
Yun. Maraming salamat po sa palaging pagsubaybay, panonood at samahan niyo na rin po ng syempre subscribe.
Yon.
Yes.
Ah, eto nga po pala ang una naming shoutout. Taga Mindoro po daw siya. Shoutout po kay Perla Villanueva.
Ayun.
Right.
Shoutout naman po kay Felix Lihat.
Okay.
Ayun. Sobrang hinhin ng ating kasama ngayon.
Yes.
Yes. Tayo magsaya.
Nabigyan ng buhay.
Shoutout nga po pala kay Arnel Mabayo. Mabuhay ka po. Thank you sa pag-subscribe po.
Salamat po.
And shoutout nga po pala sa mga kaklase ko dyan. Ano, subscribe niyo yung ano namin.
Ano?
Ano yung subscribe?
YouTube channel namin.
Yan!
Yun.
Yan, sabi niya, ngayon ko lang po napanood, naiyak ako sa story. Salamat po, bossing, kay Sir Ernesto Hian.
At meron din po pinapa-shoutout si Ma'am Perla. Shoutout kay Julius Paala.
Shoutout din po kay Ma'am Christine.
Thank you po.
Thank you.
Shoutout po kay Sonny Boy from San Jose, USA. May ganun ba?
Layo ah.
San Jose.
Bulacan lang ngayon.
Bulacan lang yun eh.
Wala din si Jit-Jit lang yan. Hayop na cameraman niya.
And shoutout po sa kapatid niya, pinapa-shoutout sa akin, si Jame. Shoutout sa'yo.
Wala na kayo sa buhay niyo.
Ayun.
No, na, ang galing niyo pong gumanap. Napatuloy. Ano natulo sa inyo?
Loka.
Napaiyak po ako. Ah, galing niyo pala.
Grabe yan, boss.
Shoutout po kay Salvador Ines.
Tumulo.
Thank you po.
Pa-shoutout po ako from Zamboanga, Sibugay po, Angie Princess.
Nanalo yun. Nanalo na.
Ayun, panalo.
Upuan.
Upuan.
Panalo.
Arinolang de Corriente.
Shoutout din po kay Cornelio and Entes Jr.
Nanalo na?
Ayun.
Ano na panalo na lang?
Napanalo ka ng shoutout.
Aircon with death certificate.
Yes. God.
Shoutout nga po pala kay Dexter Dizon. Maraming salamat po sa mga compliment and thank you so much po sa pagsubaybay.
Shoutout, oh.
Alright. Sir, bait mo pati si nanay at isang dalaga. God bless. God bless din po sa inyo, Sir James Bungay.
Ayun. At mula naman kay Dexter Visperas, mas maganda to kaysa sa nakaraang upload. Medyo nawala sa karakter yung mga tao. Hehehe. Pero dito maganda.
<laughs>
Nakakaiyak ang galing ni Miss Cherry. More gantong films pa, fam. Yun, heart heart. Thank you sa panonood.
Ayun.
Shoutout din po kay Marcel Gando. Thank you po.
Yon. Nadali mo. <laughs>
Buhay na buhay na shout out. Para si Juju.
Shoutout po kay John Raymond de Torres. Maraming maraming salamat po.
Yeah. Sabi niya, di maganda ang ending, bitin. Eh, di ikaw na lang boss umakting. Joke lang po, shoutout sa'yo. Ibig sabihin talaga nanood ka, no? Kasi tinamdam mo talaga, nabitin
Nabitin eh, nabitin.
Tinapos, tinapos.
ka eh.
Oh, nabitin.
Basta sa susunod, ikaw na umakting. Shoutout sa'yo, Sir Jose Maranan. Basta mga Jose talaga.
Apply ka na lang po. <laughs>
Ano?
Yon. Shout out naman po sa akin. Sino ka ba? <laughs> Willie Duque. Yon, Willie Duque.
Yan, singit ko lang ito. Wait lang. Shoutout kay ano, yun, veterano driver, laging nanonood yan. God bless din, bossing. God bless. Ingat po.
Next.
Shoutout din po kay Joshua Alegre.
Ayun.
Shota niya yun, guys.
Uy.
Boyfriend niya.
Wow! Shoutout sa boyfriend mo!
Uy, sana all. Sana all may jewa.
<laughs>
Yon.
Shoutout po kay Bambi Del Dacan.
Bambi.
Ayun, Bambi!
Yan.
Bambi yun. Ay.
From North Sagaray, Bulacan. Shoutout kay Sir Danilo Ramos.
Yan na, baka ikaw na.
Salamat po.
Sayang, Kuya Jet. Kala ko ikaw na.
Alam mo
Shout out po from Antipolo City, Emmanuel Sneri.
Snary! <laughs>
Emmanuel Sneri.
Shoutout din po kay John Raymond De Torres.
Na-shoutout ko na yan.
Ay, na-shout.
Okay lang yan. Magdoble-doble tayo, guys. Shoutout nga po pala kay Sonny Hipolito from Santiago City.
Tawag doon Grand Slam.
Yan, meron pa.
Pakialamero sa gilid ng camera.
Shout out daw po kay Renzo Ducot from Bataan at kay Renato Ducot from Orani, Bataan.
Ayun.
Alright. Nice drama, Sir Mariong. Ma'am Cherry, salamat sa pag-shoutout daw, Kat. Ang ganda mo daw.
Ganun.
<laughs> Sabi ni Sir Joey Eslao.
Yon.
Dumighay pa. <laughs>
Pa-shoutout din daw po kay Marco Menzera ng sa Felix Santo Tomas, Batangas at kay Emilio Cabahug. Pa-shoutout naman daw kay Victor Cabahug Family, Negros Occidental, Cadiz City.
Ayun, nanalo ka ng isang.
Wow! Palakpak.
<laughs> Shoutout nga po pala
Siya nga lang eh.
Rice cooker with wifi.
kay Joey Armand Perez from Pantubig, San Rafael, Bulacan.
Yes, yun.
Yes!
Shout out daw, Idol Mariong. Oy, thank you po, bossing. Ang ganda talagang may pupulutan ng aral ang kwentong ito. Ano po yung kwentong yon? Sirit!
<laughs> Shout out Sir Jeffrey Bautista. Maraming salamat po.
Yon. Lods, goods na goods talaga ang short film nyo. Hindi lang aral ang magigain, kundi kilig din. From Laguna po, Lods. Ito ay si... Saan na yun? Nawala. Jason Jumawan.
Ayun.
Yes.
Shoutout po kay Charlie Buncaras. Maraming salamat po.
Thank you po. Ang gandang kwento.
Ayun.
God bless, God bless po from Miss Emily Faburada Kistorio. Maraming salamat po.
Yon. Nice story from Baguio City, Clarita Garcia.
Ayun.
Yes!
Miss Universe. Shoutout nga po pala kay Kuya Jet Jet. Yes, yes, yes. Yes.
Yes, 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 yes.
Ba't ako?
Ah, pahabol lang din pala.
Eto.
Pahabol lang din pala. Shoutout sa pinakamamahal kong Rosas.
Ayun!
Very supportive.
Hey!
Thank you, thank you, thank you.
Grabe yun!
Ay, hey, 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 hey.
Sana all!
Kay Rosalie Arnes.
Eto. Yan.
Eh sige, Amer, baka may shoutout yan.
Baka may shoutout!
Ito, meron po.
Shoutout mo na!
Ito, shoutout ko lang si Sir, yung galit. <laughs>
Galit.
Sabi niya, pa-shoutout nga sa anak ko, Ernesto Domingo. <laughs>
<laughs>
Shoutout sa anak mo, Sir Rene Domingo. Shoutout sa anak mong si Boss Ernesto Domingo. Mabuhay po kayo nang walang humpay.
Yon. Yon.
Ayun!
Yan, wala na.
At shoutout na rin sa dalawa kong anak, kay Ayla Jem at Era Jem.
Huwag ka na mag-shoutout sa susunod, ha. Isang hayop ka.
<laughs> Wait nyo si Daddy dyan.
Ayun!
Yan.
Ayun!
Shoutout sa anak ko, Iram. Love you palagi.
Yon.
Wala na.
Wala na.
Wala na, wala na.
Okay, yun lang po. Kung may kwento po kayo, kwento ng buhay, pag-asa. <laughs>
Yon. Pwede nyong i-comment
Ayun!
Yan.
para aming magawa ng istorya
Yes. Susubukan po namin gawa ng film yan.
at ating maisadula. Ayan.
Ngayon?
Ngayon, bukas,
Bukas,
At
at
magpakailanman.
ay, gago, copyright.
Kami nga po pala ulit ang...
Kaya.
Kami nga po pala.
mo sa akin.
Dear Papa Dudut.
Ay! Yun lang po.
Kami nga po pala ulit
Bye-bye!
Dear?
ang...
Alim!
Dear?
Oh, sayop ka!
Dear?
Bye-bye na!
Ingat po.
Bye-bye na! Huwag niyo
Bye-bye.
Wait lang.
po ito.
Wait lang.
Ano pa?
Dear Papa Jit Jit.
Ay, ito tayo dyan.
<laughs>
Papadukot yan.
<laughs>
Padukot.